Maligayang panonood po ka-recap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang war action movie na may pamagat na Saving Private Ryan. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ng isang pamilya na naglalakad ng mabagal at tahimik sa isang sementeryo sa Normandy, France. Kasama nila ang isang matanda na may luha sa kanyang mga mata at nang makarating ang matanda sa isang libingan ay napaluhod siya at nagsimulang umiyak bago siya palibutan ng kanyang pamilya. Ang matandang ito karekap ay isang veteranong sundalo sa kasagsagan ng World War II na naroon sa kakilakilabot na digmaan. Pagkatapos ay nag-flashback ang pelikula mga karekap noong June 6, 1944 kung saan naghahanda ang Allied Forces na dumaong sa Omaha Beach bilang bahagi ng kanilang pagsalakay sa Normandy. Bahagi rin ng malawakang operasyong ito ang ilang bangkang pandigma na nagdadala ng mga Amerikanong sundalo. Ang panahon ay hindi maganda dahil ang kulay abo na kalangitan at malalaking alon ay nagpapasuka sa ilang mga sundalo. Gayunpaman, malinaw na ang kanilang misyon ay patalsikin ang mga sundalong Nazi na nagkampo sa dalampasigan na may mga kuta na tinatawag na mga murder holes. Sa isa sa mga raft ay inihanda ni 2nd Ranger Battalion, Captain John H. Miller, ang kanyang sarili para sa labanan. Kinakabahan siya, nakitang-kita sa nanginginig niyang mga kamay habang umiinom ng tubig sa bote. Ngunit pinakalma ni Miller ang kanyang sarili at tinipon ang kanyang mga sundalo sa huling minuto para sa isang pep talk. Hindi nagtagal, ang mga pintuan ng mga rafts ay bumukas at nagsimula na ang napakadugong digmaan. Ang mga sundalong Aleman na nagkampo sa loob ng kanilang mga kuta ay walang awa na pinaputukan ang mga sundalong Amerikano. Napakaraming Amerikano ang nabaril at napatay bago pa man sila makalangoy patungo sa dalampasigan. Marami rin sa kanila ang nalunod sa kanilang kamatayan habang ang opensiba ng mga Nazi ay patuloy na nagdudulot ng matinding pinsala. Gayunpaman, nakarating si Captain Miller sa baybayin kung saan siya ay nagtago sa likod ng mga metal tank traps na inilagay sa buong beach. Sa puntong ito ay nasaksihan niya ang napakabrutal at nakakaawang tanawin ng kanyang mga kasamahang nag-aagaw buhay. May mga sundalong umiiyak para sa kanilang mga ina at ang ilan sa kanila ay hindi na makilala dahil sa pinsala na kanilang natamo. Sa kabutihang palad, ang isa sa kanyang mga kasamahan ay nagpabalik kay Captain Miller sa kanyang katinuan. Pagkatapos ay inutusan niya ang nakaligtas na sumulong patungo sa mga murder holes ng mga kaaway. Dahan-dahan silang lumapit sa mga linya ng sundalong Aleman habang patuloy na nagdudulot ng matinding pinsala. Dahil sa kanilang mga sama-samang pagpupursige, ang mga sniper tulad ni Daniel Jackson at kaunting Allied Forces ay nakapasok sa mga murder holes.
Pagkatapos ng ilang oras ng malaimpyernong bakbakan, sa wakas ay nagawa nilang talunin ang mga Nazi at kontrolin ang Omaha Beach. Sa ibang lugar karekap, sa US, ang kagawaran ng digmaan ay nakatanggap ng medyo nakakabagabag na impormasyon mula sa battlefront. Isang pamilya mula sa Utah, ang pamilyang Ryan, ang nagpadala sa kanilang apat na anak na lalaki upang maglingkod sa military. At sa kasamaang palad ay tatlo sa kanila ang napatay sa giyera. Tatlong liham ng pakikiramay ang natanggap ng kanilang ina mula sa opisina ng Commanding General sa parehong araw. Ang tanging nakaligtas na kapatid, ang bunso na si Private James Francis Ryan, ay na-deploy sa Normandy noong gabi bago ang pagsalakay. Napag-alaman na siya ay nasa 101st Airborne Division at kasalukuyang nakalista bilang isang missing soldier. Sa opisina ng general ay may ilang pabalik-balik tungkol sa isyong ito. Iniisip ng general na dapat silang magpadala ng rescue mission para makuha si Private Ryan. Gayunpaman, ang isa sa mga nakakataas na opisyal ay nag-iisip na hindi ito magandang ideya dahil mas maraming sundalo ang kailangang malagay sa panganib. Gayunpaman, sa huli ay nanaig ang salita ng general at si Captain Miller ang napili para sa misyong ito. Sa loob ng ilang oras ay nakarating ang balita sa Omaha Beach at isang pangkat ng detachment ang nabuo para sa gawaing ito. Pinamumunuan ni Captain Miller ang pangkat kasama ang 7 sundalo, kabilang ang interpreter na si Timothy Upham na walang anumang karanasan sa pakikipaglaban. Hindi nagtagal ay sinusubaybayan ng grupo si Ryan sa bayan ng Neuville at sinimulan ang kanilang paglalakbay. Sa kanilang paglalakbay, ang mga sundalo ay nagkaroon ng mainit na talakayan kung ang misyong ito ay may kabuluhan ba. Malinaw na hindi lahat sa kanila ang nag-isip na dapat nilang ilagay ang kanilang buhay sa panganib para sa isang tao. Si Upham, na malinaw na isang sensitibong tao, ay nanindigan na ang ina ni Ryan ay karapat-dapat na magkaroon ng kahit isa sa kanyang mga anak na lalaki na mabuhay, ngunit ang iba ay hindi pinapansin ang argumentong ito na itinuturo na silang lahat ay may mga ina. Gayunpaman, ang grupo ay may magandang pakikisama at lahat sila ay tila iginagalang ang kanilang kapitan. Si Miller ay isang matalinong tao at maganda ang pakikitungo niya sa kanyang mga tauhan. Maya-maya, siya at ang kanyang pangalawang in-command na si Mike Horvath ay nagpapaalala sa grupo na kailangan nilang sundin ang mga utos kahit ano paman ang iniisip nila sa misyon. Pagkalipas ng ilang oras, ay narating nila ang panlabas na pader ng Neuville sa gitna ng malakas na ulan. Ang bayan ay nawasak na ngayon at isang tropa ng mga sundalong Amerikano ang kasalukuyang nakalockdown laban sa mga German sniper. Nagtanong si Captain Miller tungkol kay Private James Ryan, ngunit walang ideya ang tropa kung nasaan siya. Sa katunayan ay hindi pa nga sigurado ang commanding officer kung may ganoong pangalan ang kanyang tropa. Upang sumulong, si Captain Miller at ang kanyang koponan ay kailangan na ngayong i-clear ang mga sundalong Aleman sa bayan. Dahan-dahan silang dumaan at sinusubukang iwasan ang anumang pakikipag-ugnayan sa kaaway. Ang kanilang mga pagsulong ay biglang natigil nang makasalubong nila ang pamilyang Aleman na nagtatago sa isang nasirang gusali.
Isinalin ni Upham ang kanilang mga desperadong pakikiusap na dalhin ang kanilang anak sa isang ligtas na lugar. Sinabi ni Captain Miller na hindi magandang ideya na dalhin nila ang mga bata dahil pupunta sila sa isang mapanganib na lugar ng digmaan. Ngunit ang isa sa mga miyembro ng grupo na si Adrian Caparzo ay hindi kapanipaniwalang naantig at kinuha ang anak na babae ng pamilya. Inihayag niya na ang maliit na batang babae ay nagpapaalala sa kanya sa kanyang pamangkin. Isang galit na galit na Horvat ang sumigaw sa kanya at dinala ang babae, ngunit bago pa niya ito maibalik sa kanyang pamilya ay binaril ng German sniper si Caparzo. Kasunod nito, ang buong grupo ay nagtago habang si Caparzo ay dahan-dahang nakahandusay sa gitna ng isang open field. Hinulaan ng sniper na si Daniel Jackson ang lokasyon ng kaaway at lumusot sa malapit na tumpok ng mga durog na bato. Habang sinusuri ng German sniper ang kanyang saklaw para sa higit pang mga target, ay binaril siya ni Daniel sa mata. Sa resulta ng labanang ito karekap, ay binawian ng buhay si Caparzo habang ang babaeng Aleman ay ibinalik sa kanyang pamilya. Ang mga tauhan ni Captain Miller, lalo na ang trooper na si Stanley Mellish, ay nagsimulang magpalabas ng sama ng loob sa buong sitwasyon. Ito ay dahil malapit niyang kaibigan si Caparzo at ngayon ay binawian na siya ng buhay para sa walang kabuluhan na misyong ito. Hindi nagtagal, ang buong lugar ay naging ligtas laban sa mga sundalong Nazi at pagkatapos, ang grupo ay nagtungo sa bayan at sa lalong madaling panahon ay nakahanap ng isa pang tropa ng mga sundalong Amerikano. Tinanong ni Captain Miller ang commanding officer tungkol kay Private Ryan at kinumpirma ng sundalo na mayroon siyang isang sundalo sa kanyang unit na may ganoong pangalan. Pagkatapos ay tinawag si Private James Ryan upang makipagkita sa grupo at hinila siya ng kapitan sa tabi. Sa isang emosyonal na sandali ay inihatid ni Miller ang mensahe na ang lahat ng kanyang mga kapatid ay patay na at nagtanong kung paano ito nangyari. Sumagot si Miller na napatay sila sa gyera, ngunit iginiit ng sundalo na imposible itong mangyari dahil nag-aaral pa lang ang kanyang mga kapatid. Dahil sa pagpapahayag na ito karekap, ay napagtanto ni Captain Miller na maling sundalo ang kanilang nakausap at magkapareho lang siya ng pangalan ni James Ryan. Nangangahulugan ito na ang grupo ay kailangang umabante pa sa battle zone upang makumpleto ang misyon. Nangangahulugan din ito karekap na binigyan lang niya ng takot ang kawawang sundalong iyon. Hindi nagtagal ay nakilala nila ang isang nasugatang sundalo mula sa 101st Airborne Division at sinabi niya sa grupo na ang kanilang dibisyon ay naglanding sa isang kalapit na nayon ng Fairville, ngunit ilang sandali pagkatapos nilang makapaglanding sa lupa, sila ay tinambangan ng maraming kalaban at siya ay nahiwalay sa kanyang mga kasamahan. Dahil dito, alam na ngayon ng grupo ni Miller na kailangan nilang kunin ang kanilang mga baril at muling kumilos. Nang gabing iyon karekap ay nagbunker sila sa isang malapit na abandonadong simbahan. Ang lahat maliban sa sniper na si Jackson ay nanatiling gising sa buong gabi. Sa panahong ito ay napansin ni Sergeant Horvath ang mga kamay ni Captain Miller na nanginginig nang hindi niya sinasadya. Kaya nagtanong siya tungkol dito. Ibinunyag ng kapitan na nagsimula ito nung bumaba sila sa Omaha Beach. Malinaw na hindi napagtanto ng dalawang lalaki na si Miller ay nagpapakita na ngayon ng mga maagang palatandaan ng post-traumatic disorder. Mula sa kanilang pag-uusap ay ipinahayag din ni Miller na hindi siya 100% na handa sa misyong ito. Gayunpaman, siya ay nangangatwiran na sa bawat sundalo na nawala sa kanya ay may nasasagip din siyang 10. Samantala, ang iba sa grupo ay nag-iisip tungkol sa nakaraan ni Captain Miller. Walang nakakaalam kung saan siya nanggaling o kung ano ang kanyang trabaho bago ang digmaan. Sinubukan ni Upham na tanungin siya tungkol sa kanyang buhay, ngunit nahihiyang sinabi ng kapitan na sasabihin niya sa kanila ang kanyang nakaraang buhay sa tamang oras. Pagkatapos ay ibinaba ng grupo ang lahat ng kanilang mga alalahanin at natulog sa gabing iyon. Pagising nila sa umaga ay pinagpatuloy nila karekap ang paghahanap kay Sergeant Ryan. Sa lalong madaling panahon, sila ay nakasalubong na naman ng mga tropang Amerikano na nagkampo sa paligid ng isang bumagsak na sasakyang panghimpapawid. Hindi rin alam ng tropang ito kung nasaan si Ryan, pero may sariling kwento ng digmaan ang commanding officer. Siya ang piloto sa isa sa mga fighter jet at ginawa niya ito para protektahan ang isang mataas na opisyal na kasama niya sa paglipad. Sa kasamaang palad, sa oras na malaman niya ang impormasyong ito, ay huli na ang lahat dahil sa sobrang bigat ng eroplano ay mahirap itong kontrolin. Kahit na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, ay bumagsak pa rin ang eroplano at napatay halos lahat ang mga nakasakay, kabilang ang general na sinisikap nilang protektahan. Hindi maiwasan ni Captain Miller karekap na mapansin ang mga pagkakatulad sa pagitan ng kwento ng opisyal at ang kanyang misyon dahil kapwa silang nakipagsapalaran sa buhay ng marami upang mailigtas ang isang tao. Makalipas ang ilang sandali, ang grupo ay tumungo sa isang field kung saan nagpahinga ang isang batalyon ng mga Amerikanong sundalo. Nagsimulang magtanong si Captain Miller habang ang kanyang mga tauhan ay tinitingnan ang mga dog tag ng mga namatay na sundalo. Maya-maya, sa wakas ay nakilala nila ang isang tao na kapareho ni Ryan. Ipinaliwanag ng sundalo na siya, si Ryan, at ang ilang iba pa ay nakaligtaan ng kanilang drop zone ng halos 20 milya. Pagkatapos ay nalaman nila ng isang colonel ng US Army ay nagtipon ng ilang sundalo, kabilang si Ryan, upang bantayan ang isang tulay sa isang nayon na pinangalan ng Ramil. Nakahinga ng maluwag si Miller nang marinig ito dahil sa wakas ay nakakuha na siya ng solidong lead sa kanyang target. Kasunod nito ay hiniling ng kapitan ang kanyang mga tauhan na magtipon sa paligid at ilatag ang kanilang susunod na hakbang. Papunta sila sa Ramil, sa ilog ng Merderet, at alam niya na ang nayong ito ay mayroong isang tulay na isang mahalagang gateway sa Paris. Ang Allied Forces at ang mga Germans ay nakikipaglaban ng husto upang kontrolin ang strategic position na ito. Habang ipinapaliwanag ni Miller ang plano, ay nagsimulang manginig muli ang kanyang mga kamay. Nakikita ito ng kanyang mga tauhan at halatang nag-aalala sila sa sitwasyon ng kanilang kapitan. Ngunit walang sinuman ang nagsabi ng anuman at di nagtagal ay kumilos si Miller na parang normal lang ang lahat. Pagkaraan ng ilang sandali, ang grupo ay umabante sa Normandy at dumadaan sila sa malalawak na damuhan. Ang digmaan gayon paman ay hindi gaanong banayad At hindi nagtagal ay nakatagpo sila ng ilang patay na katawan ng mga Allied soldiers. Agad na nagtago si Miller at ang kanyang mga tauhan at iniiskan ang paligid. Napansin ng kapitan ang isang grupo ng mga sundalong Aleman na nagkampo malapit sa isang istasyon ng radar at nais na i-neutralize sila ng kanyang tropa. Ang mga sundalo ay hindi gusto ang plano ni Miller at hiniling sa kanya na maglibot sa radar ng ligtas, ngunit ayaw niyang gawin ito dahil nakuha ng mga Germans ang isang American machine gun. Ipinapangatwiran niya na kung hindi nila patalsikin ang mga kaaway, ang iba pang mga tropang Amerikano na sumusunod sa kanila ay malalagay sa panganib. Kaya, sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng kanyang mga tauhan, si Miller ay nagpatuloy sa kanyang plano. Matapos ang isang matinding labanan, ang grupo ay nagkaroon ng advantage sa mga Germans at pinalibutan ng mga kaaway mula sa tatlong panig. Ngunit, ang kanilang tagumpay ay mayroong mabigat na kabayaran dahil si Erwin Wade, ang field doctor, ay napaslang sa digmaan. Sinusubukan nila ang lahat ng kanilang makakaya upang iligtas ang kanyang buhay, ngunit ang lahat ay walang kabuluhan at unti-unting nawala ng malay si Wade hanggang sa mamatay. Sa pagkakataong ito karekap, ay dalawa na sa koponan ni Miller ang nasawi dahil sa misyon na iligtas si Private Ryan. Galit at gustong maghiganti ay inilabas ng mga sundalo ang kanilang pagkadismaya sa isang German paratrooper na sumuko. Handa silang patayin siya kaagad, ngunit nakialam si Upham na nagsasabing hindi ito ang magandang ideya. Naniniwala siya na dapat nilang sundin ang mga alituntunin ng digmaan tungkol sa mga sundalong kaaway na sumuko. Sa una ay walang nakikinig dahil galit sila sa pagkawala ng isang kapwa sundalo, ngunit sa huli ay huminahon sila nang ang kalaban ay nagmamakaawa. Sinusubukan pa nga ng German na kunin ang kanilang pabor sa pamamagitan ng pagpapakita kung gaano niya kamahal ang Amerika at binanggit niya ang ilang Hollywood celebrity, paggamit ng American lingo at pag-awit pa ng American Anthem. Ngunit hinawakan ni Miller ang kwelyo ng bilanggo, piniringan siya at inutusan siyang maglakad ng 1,000 hakbang at sumuko sa unang patrol ng Allied Forces na kanyang madatnan. Gayunpaman, ang desisyong ito ang maglagay sa kanila sa kapahamakan. Si Mellish, na nawala ng matalik na kaibigan na si Caparzo kanina, ay tumangging maniwala na okay lang na palayain ang bilanggo pagkatapos ng ginawa ng mga Aleman. Ang desisyong ito ay partikular na masakit para sa kanya dahil siya ay may pananampalatayang Jewish. Galit na galit siya kaya nagpasya itong talikuran ang misyon, ngunit pinagbawalan siya ng pangalawang in-command na si Horvath at nagbanta pa siyang barilin ang sinumang hindi susunod sa utos. Upang mapakalma ang tropa, sa wakas ay isiniwalat ni Miller ang kanyang nakaraan, isang bagay na matagal nang pinag-iisipan ng kanyang mga tauhan. Walang nakakaalam tungkol sa kanya bago siya naging opisyal, ngunit ibinahagi niya ngayon na dati siyang isang guro at isang baseball coach. Ipinaliwanag niya noong nakaraan ay madaling masasabi ng mga tao kung ano ang kanyang ikinabubuhay Ngunit ngayon, bilang isang sundalo ay walang sinuman ang makakahula nito. Natatakot siya na malaki na ang pinagbago niya na hindi na siya makilala ng sarili niyang asawa. Pagkatapos ay sinabihan niya ang kanyang mga tauhan na malaya silang umalis, ngunit para sa kanya, ang bawat sundalong namamatay ay nagpaparamdam lamang sa kanya na mas malayo sa tahanan. Ang kanyang mga salita ay sapat na upang muling pagsamahin ang koponan at magpatuloy sa misyon. Makalipas ang ilang oras ay nakarating sila sa Ramil kung saan nakita ni Miller ang isang detachment ng mga sundalo. Sa wakas, si Ryan, ang tamang Private James Francis Ryan, ay kabilang sa kanila. Ipinaalam sa kanya ni Miller ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang mga kapatid at sinabi sa kanya na ihatid siya sa eroplano pauwi. Sa kanyang pagtataka ay sinagot siya ni Private Ryan na ayaw niyang umuwi. Nasasaktan siya sa pagkawala ng kanyang mga kapatid, ngunit hindi niya nararamdamang talikuran ang kanyang misyon. Idinagdag niya na ang kanyang mga kapwa sundalo ay ang tanging mga kapatid na lang niya na natitira, kaya hindi niya sila iiwan at manatili siya sa kanyang pwesto at ipagtanggol ang tulay hanggang sa dumating ang karagdagang suporta. Naiwan nito si Captain Miller sa isang sangang daan dahil wala na siyang misyon na dapat sundin. Gayunpaman, naniniwala si Horvat na dapat silang manatili sa tropa ni Ryan at tiyaking makakalabas siya ng buhay. Sumasang-ayon si Miller sa ideya at siya ang nagiging commanding officer ng tropa sa Ramil. Pagkatapos ay naghahanda ang mga Amerikano na ipagtanggol ang tulay sa ibabaw ng Ilog Murder laban sa isang paabanting hukbo ng mga Aleman. Habang hinihintay ng tropa ang labanan, ay nagtitipon sila para magbahagi ng mga kwento. Umupo sa gilid sina Captain Miller at Ryan at pinag-usapan ang kanilang personal na buhay. Ngunit isa sa mga American Scouts ang nagpaalam sa kanila na paparating na ang tropa ng mga kaaway. Kaya pumwesto ang lahat sa kanilang mga posisyon dahil dumating na ang oras ng labanan. Hindi nagtagal ay dumating ang mga tropang Aleman na may dalang armored tank na handang puksain ang sinuman sa landas nito. Ang mga Amerikanong sundalo na undermanned at kulang sa kagamitan ay lumaban ng husto gamit ang kanilang mga bomba at machine gun. Ang magkabilang panig ay nakaranas ng matinding casualty at ang sniper na si Jackson ay pumatay ng ilang kalaban na sundalo. Ngunit habang nagpapatuloy ang labanan, ang bilang ng mga Aleman ay parami ng parami. Sa isang nakakagulat na twist ng mga kaganapan, ang sundalong Nazi na pinakawala ni Miller sa istasyon ng radar ay naroon din sa labanan at pinatay niya si Mellish habang nanonood si Upham na naparalisado sa takot. Sina Jackson at Horvat ay binaril din ng tangke ng Aleman sa kabila ng mahusay nilang pakikipaglaban. Ngayon ay dalawang sundalo na lamang mula sa orihinal na grupo ang natitira, si Captain Miller at Richard Raven.
Nagawa rin ni Private Ryan na manatiling buhay sa nakamamatay na labanang ito. Habang lumilipas ang mga oras, ay tila walang katapusan ang pag-atake ng Aleman. Sa isang malupit na pangyayari, ang sundalong Nazi na pinalaya ni Miller ang siyang bumaril sa kanya. Si Upham na naninigas sa takot, sa wakas ay nakakuha ng baril at hinarap ang sundalong Nazi. Ang sundalo ay sumuko muli at tiwala siya na hindi papatayin ni Upham ang sumuko na kaaway. Gayunpaman, naiintindihan na ngayon ni Upham ang mga mahihirap na pagpipilian na kailangan gawin ng mga sundalo sa larangan ng digmaan. Kaya, hinila niya ang gatilyo at tinapos ang buhay ng sundalo. Sa puntong ito karekap ay patuloy na umaabante ang mga tropang Aleman sa tulay. Si Captain Miller ay malala na ang sugat habang si Ryan ay nanonood sa malapit. Mukhang malapit na nilang sasapitin ang kanilang kapahamakan. Ngunit biglang may dalawang eroplano ng US Air Force ang nagpakita sa himpapawid. Dahil sa air support ay mabilis na nagpabago ito sa tide ng labanan habang ang mga tangke at puwersa ng mga Aleman ay na-neutralize. Kasunod nito karekap ay huminga si Captain Miller sa kanyang huling hininga sa presensya ni na Raven at Private Ryan. Bago tahimik na pumanaw ay sinabihan ni Miller si Ryan na bigyang halaga ang buhay na ibinigay sa kanya. Pagkatapos ay bumalik ang eksena ng pelikula mga karekap sa unang eksena na nagpapakita na ang matandang lalaki ay si James Ryan at ang libingan na binibisita niya ay pag-aari ni Captain John Miller. Ipinahayag ni Ryan na naalala pa rin niya ang sakripisyong ginawa ni Miller at ng kanyang mga kasamahan para sa kanya at umaasa na mamuhay siya ng isang buhay na karapat-dapat para sa kanilang sakripisyo. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ng notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!